Hello everyone! Welcome to my channel, guys! Alright everyone! Mag-unpack po tayo guys ng parcel. Parcel to guys from Shopee. At ito po ang order ko guys. Mga ano po to guys. Christmas curtains. O, tingnan natin kung maganda ba ang ating na-order. O, Christmas curtains na siya mga langga. Okay, let's open. Open na natin. Ayan, nakita na natin. Christmas na Christmas talaga. O, ito siya guys. Mura lang to siya guys. Mura lang to siya. So, tingnan natin. Okay, tingnan natin kung wala na bang naiwan sa plastic. Ito siya. Apat na pieces po to siya guys. So, open natin ang isa. Tingnan natin kung maganda ba siya. At saka yung ano niya. Haba. Mahaba ba? O, ito. Unfold ko na siya. And then, nako. Manipis pala siya guys. Oo, manipis siya pero okay lang. Sulit lang. Sulit, worth sa ano, worth sa price. Ayan. O, ito, tatlo. May natira pang tatlo. Tapos ko na na-open ang isa. At okay, tingnan natin kung mahaba, mataas ba? Mahaba. O, kasya ba sa bintana natin? Ayan, isang dupa. O, usa na siya kadupa guys. At saka, oh, isa kadupa. And then, meron pang mga one half. So, one and one half kadupa. Dupa. <laughs> Alam nyo ba kung ano ang dupa guys? Ayan, oh, tingnan nyo siya. Oh, ang taas pala niya, oh. Grabe, oh. Super mataas siya. Pero manipis lang talaga siya guys. Worth lang sa price. Yes po. Ayan, worth sa price. Ayan. So, sa ano na natin to ilagay sa bintana guys? Mga second week of October. So, i-ano muna natin. Ligpitin. At ibalik natin sa plastic ang ating kinuha. Para hindi magka dust. Dust in the wind. <laughs> Nahirapan ako sa pag-ano nito guys. Pagbalik sa pag ano, tupi. Pagtupi. Oh, nahirapan ako. Kasi ang ano niya, ang taas. Oh, di ba guys? Ang Christmas na Christmas talaga ang dating. Okay na to siya guys. Okay na to kasi wala. Pangpalit ng ano, nakasabit nating kortina now. So, meron na tayong pangpalit. Meron na tayong pang Christmas curtains. Kahit ano lang siya.
Mura at manipis. Ayan, okay na yan guys. Okay na lang yan sa akin. <laughs> No choice tayo. <laughs> Sa mura-mura na lang tayo. Kasi unahin natin ang bigas-bigas natin mga langga. <laughs> Tapos ko na na-fold guys sa wakas. Nakuha ko na. At ibalik natin sa plastic para maging new ulit. Ah, sana all new ulit. Kasi hindi pa natin, natin ilalagay ito ngayon. Mga second week pa sa October. Oh, para malapit-lapit sa Christmas. Merry Christmas in advance, mga guys. Alright. Salamat talaga sa inyo guys, ha. Salamat sa panonood. Oh, ayan na. Natapos na. Thank you so much sa everyone for watching. Yan po ang ating apat na Christmas curtains. Thank you. Bye-bye. Thank you all. Bye-bye.